Ngayong araw na to ay gagawin ko ang pinakamalupit na prank. Bibigyan natin ang nanay ko ng panibagong house and lot. Pero hindi talaga totoo. Nag-prepare ako ng balloons, ng ribbons, at may titulo pa tayo. Sila po yung magiging kasabot natin. Si Ate Kay tsaka si Kira. So mamaya darating si Mami. Tapos kayo na lang bahala. Kung magagalit kayo or what.
Oo.
<laughs> Ano ang magiging reaction ni Mami dito? Yes! Bagong house and lot! Woo! Hindi ko akalaing magagawa to pero ito isa sa pinakamalaking achievement ko. One, two, three.
Ay, Diyos ko, day.
Surprise!
Ano yan?
Bagong house and lot. Ribbon cut niya na, Mami. Para sa inyo yan. Yes!
I'm proud of you, Aga.
So ngayon, ma-blindfold ulit kayo bago niyo mabuksan yung pinto.
Bakit?
May regalo ako sa loob. So,
Paano kung lalakad dyan? Ay, hi! Ay, may bisita ka?
No, wait, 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 wait. Ano pong meron?
Sabi nung anak ko na nabili daw niya tong house.
Ay, hindi. Kami po yung nakatira dito.
O kasi sabi niya nabili niya to.
Nakalaking Hindi po.
Surprise gift daw niya.
<laughs> Kami po nakatira dito. Ano nangyayari?
wala po akong kinalaman kasi pumasok lang po bigla kasi sabi niyo, sabi niyo bahay natin to.
Ano?
Bakit ganun?
Ay, kayo po nagpalagay ng...
Kasi kakat...
Akala ko nabili niyo to.
Tatawagan ko yung security. Paano kayo nakapasok dito?
Ngayong araw na to ay gagawin ko ang pinakamalupit na prank na gagawin ng Team Aga sa Team Gina. Dahil on this day, bibigyan natin ang nanay ko ng panibagong house and lot. Bigyan ng bagong bahay! Sakto wala si Mami sa bahay ngayon at meron akong nakakontsaba na, na medyo three blocks away na willing silang ipahiram yung bahay nila. At naisipan ko, ano kaya kung bibilang ko si Mami ng house and lot pero hindi talaga totoo. Nag-prepare ako ng balloons, ng ribbons, at may titulo pa tayo. At syempre, para mas maging kapanipaniwala ang prank natin, ay nagsama tayo ng mga kasabwat. Ang mga balimbing. <laughs> Pupunta na kami doon sa bahay para mapakita sa inyo. Lagyan na namin ng ribbon sa setup na namin at tingnan natin mamaya kung ano maging reaction ng nanay ko. Let's go! Sobrang init, pawis na pawis na ako. Nag-coat and tie pa ako para sa presentation, para believable. Putik na yan. Kaya guys, Team Aga tayo! Woo! Okay, ilagay na ang ating pang surprise para sa bagong bahay. Yun oh, may stand pa. <laughs> Ang ganda tingnan. Ano R J, ano masasabi mo?
Solid, solid.
May bagong house and lot na ang Team Gina.
Pwede na tayo tumira doon.
Oh, pero hindi natin bahay yun. Mapapabarangay tayo.
Wow. Birthday.
Parang hindi na ako nagtakin natin. Tamad ako eh. Ito na yung bahay at ito na yung may-ari. So, nakakaya ito gagawin natin.
Sino po may debut?
So, Sila po yung may-ari ng house. Uh, hihiramin lang namin for today. Sila po yung magiging kasabot natin. Si Ate Kay tsaka si Kira. Hi, how are you? Kumusta na? Nakatak out pa ako kasi ang init eh. Pwede ba kami mag-set up muna ng bahay?
Oo naman, para makatotohanan.
Na kunyari, meron rin kaming, oo, meron rin kaming titulo dito <laughs> na papakita sa nanay ko mamaya.
<chuckles>
Maglalagay rin kami ng ribbon. So mamaya darating si mami. Tapos, kayo na lang bahala. Kung magagalit kayo or what.
Oo.
Anong ginagawa niyo sa bahay namin?
May party ba? Nandito kami invited?
<laughs> Oo, parang ganun.
<laughs>
<laughs> Ano ba magiging reaction ni mami dito? Gagi. Na-excite na ako. So, grabing setup to guys ha, para sa para maisahan ang Team Gina.
Picture shoot?
Pag ito, napagalitan kami, hindi namin alam.
Mga magkakasabot tayo dito. Init, nag-coat pa ako.
Oo nga, bakit ba naka-coat ka pa?
Kasi ano eh, surprise pa eh.
Oo nga.
Bagong bahay, bagong house and lot. So, maraming salamat uh, Kay for ano,
No problem.
Sold.
and Kira. Sold!
<chuckles>
Yes! Bagong house and lot! Woo!
Oh, saan na tayo titira?
<laughs> Palit bahay po tayo.
Palit tayo. Sige. <laughs> Ayos ah, naka-coat tapos naka-jogging pants.
Huwag niyo na, huwag niyo na ipakita. Eh, nakakahiya naman. Siyempre, ito lang naman yung kita eh.
Pwede ka pang umatras, boy. Tuloy natin to.
<laughs> Wala, andyan na eh. Tuloy na natin.
Saan tayo? Palayasin tayo niyan.
Dito na tayo titira pagkatapos. <laughs> Balik lang kami. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako sa mga mangyayari. So ayun guys, nagsiset up na sila at ako uwi muna ako, hintayin ko makauwi si Mami. Ay, tas pag uwi ni Mami sa bahay ay simulan na natin yung surprise. Let's go. Mami, may bago kayong house and lot na hindi sa inyo.
Saan ka, boy? Saan ka punta? Ba't naka-coat and tie ka? Eh, layuan mo ako yung kamay ko, yung kamay ko.
Wait lang. Today is a special day, Mami.
Special day, kakasal ka?
Hindi ako kakasal.
Eh, ba't parang pa, pa, may inayos ako, bakit?
Saan kayo galing ngayon? Ngayon ang magiging pinakamasayang araw nyo sa buhay nyo. Hindi, oo nga, Mami. May gagawin pa ba kayo?
B B S, magpapalit ng damit.
Oo, huwag mo kayo mag-B S. Sakto yung damit nyo. Samahan nyo ako. May pupuntahan tayo. May pupuntahan tayo.
Pupuntahan ka. Eh, hmm, prank?
Hindi prank to.
Saan tayo pupunta?
Tignan nyo, ayos na ayos ako.
Saan tayo pupunta nga?
Ha?
Saan tayo pupunta?
Secret na muna yon. Basta samahan niyo ako. Wait. Diyan lang kayo.
Ano ko, saan tayo, saan, saan pupunta yan, Dick? Ito nga coat and tie yan.
Hindi ko po alam.
High blood, high blood kayo ngayon. Pero once na nakita nyo ang pupuntahan natin, yung inyong galit ay magiging ngiti.
Oo, ako sa'yo.
Kakaiba to, Mami. This is different.
Wala. Pagod ako.
I know, this is different. Lahat ng paghihirap ko sa buhay, kaya ako nagsistrive, kaya ako nag, nagtatrabaho na maigi para sa araw na to, Mami.
Para sa araw na to.
Para sa araw na to.
Ano meron?
What's new?
Medyo mabigat sa damdamin ko pero wait lang, nagiging, nagiging emotional ako, mami. Wait lang.
Ano ka? Nag-O A ka na naman. What's new? Pag ito hindi ako natuwa, handa ka sa akin. Ang init-init pa naman, ang ina ng aircon. Nga nakakaut ka. Sa, saan ba? Mamamanikan ba tayo?
Mami, dami yung sinasabi. Just enjoy and be surprised in a bit. Because exciting things are coming your way.
Sabi mo, naka...
Mami, malapit na tayo sa pupuntahan natin.
Yes.
Kaya I need you to wear this blindfold.
Sino ba papakilala mo?
Wala akong papakilala. Wala, walang kilala-kilala dito. Suot niyo na, Mami.
Naku ka, Aga, pag ako bin, niloloko mo na naman, humanda ka sa akin.
Mami, matutuwa kayo dito. Hindi ito panloloko.
Matutuwa ka, matutuwa ako, bigyan mo akong pan-shopping. Halika, tayo sa L V, sa Gina.
Nako, pan-shopping lang hinihingi nyo. <laughs> Wala pa yan sa level one na makikita nyo ngayon, Mami.
Matutuwa ako sa'yo.
Ready na kayo?
Kulo lang to. Pag ako hindi natuwa dito, humanda ka sa akin.
Naiyak na ako.
Tanggalin ko na?
Wag muna, wag muna.
Eh, paano kung bababa?
Pwede ba tayo bababa? Magsasapatos lang ako. Kailangan perfect to para sa moment na to. <laughs> I never thought this day would come.
Ay, ito pa naman, dalian mo nga.
Sobrang napaproud ako sa lahat na nangyayari sa buhay natin ngayon. Ito siguro ang pinaka-proud na moment natin, Mami.
Ano nga yan?
Wait lang tayo, Mami. Check, baba ka muna.
Paano kung bababa kung nakata...
Ako na, babababain ko kayo. Dito kayo, dito kayo sa kabila.
Ay, ayoko, dito ako. Nakasama ako dyan. Ang kamay ko.
Ah!
Ba't may gutter? Nasaan ang gutter?
Yan.
Ano pa to? Aga? Diyos ko.
Gutter yan. O, yan na. Diretso lang. O, dyan na kayo.
Paano kung... Tingnan mo, iniwan niya ako. Paano kaya akong lalakad?
O, tara na. Mami, sa buong, ano, ouch!
Ouch! Eh, joke lang.
Sa buong, ano, sa buong years na nag-iipon ako para sa, <sighs> kaya ako nag-iipon para sa moment na to, Mami.
Saan ba tayo pupunta yun? Nag-iipon ka?
Hindi ko akalain magagawa to, pero ito isa sa pinakamalaking achievement ko.
Dalian mo. Ay, may aso pa pala dito.
One, two, three.
Ay, Diyos ko, day.
Surprise!
Ano yan?
Bagong house and lot.
Uy, tigilan mo nga ako, Aga.
Oo. Binili ko yun para sa inyo, Mami. At wait lang, dito yung titulo. Ano siya, nag-down pa lang ako ng, nag-down pa lang ako pero okay na yung owner na kahit five years to pay siya, at least meron tayong patunay na sa inyo na to.
Five years to pay, tapos napatitulo mo na?
Mm. Mm.
Buti pumayag yung may-ari na five years to pay.
Mabait naman, um, close friend rin dun sa ano. So, ribbon cut niya na, Mami, para sa inyo yan. May pang-vacation tayo, ganun. Siyempre, special moment to para sa akin.
Hindi ako makapaniwala.
Ha? Totoo yun.
Magkano ang dinown mo dyan?
Nakalimutan ko, hindi ko na ayoko magsabi ng presyo kasi syempre, pinaghirapan ko yun. Ayoko nang magbanggit ng kahit ano. Like that.
Ilang square meter to?
Time, mga times four ng bahay natin.
Oh, uy.
Congratulations, Mami.
Ganyan na, ganun na lang.
Hindi ba kayo masaya? Parang galit pa kayo.
Sobrang laki nito, Aga. Sino titira dito?
Tayo, para sa future. Ang galing nyo na. Wala kasing gunting. Yes!
Ano na kailangan?
Pasok na kayo sa bahay niyo, mami. Pasok tayo sa bahay.
Oh my God, is this real? Hindi ako na... Hindi pumapasok sa utak ko. Ang laki, boy.
Hindi kasi ano to, fully furnished na siya, na ayos na, pero uh, kailangan na ibenta kasi lilipat na yung owner ng ibang bansa. So, habang medyo mababa pa, ay medyo mas mababa dun sa normal yung price, kinuha ko na. Di ba? Mami, pwede tayo maglaro dyan sa mga future, kung may mga grandkids, anak, di ba?
I'm proud of you, Aga. Alam mo kung paano mo gamitin ang pera mo ngayon. Tama yan, Aga. Kailangan mag-invest ka.
Para sa inyo yan. This is for you. Hindi sa akin to.
Hindi. Ibabalik ko sa'yo yan kasi ako, nasa middle age na ako. So, few years lang ang sa'yo yan.
Okay lang yan. Kasi, syempre, tumatanda na kayo, nagigising.
Lahat na ininvest mo sa'yo yan.
Hindi, sa inyo. Para sa inyo nga to, huwag niyo ibalik sa akin.
Hindi ko kailangan.
Para sa inyo to.
Hindi ko kailangan.
Be happy. Just be happy.
I'm just proud of you kasi you know how to use your money, to invest your money in a right way. I'm proud of you, son. Ang galing mo, Aga. Nagmana ka sa mami mo.
Ayan na. Gusto niyo na po sa kayong bahay.
Tingnan natin.
Mga, mga eight hundred square.
Ay, ang daming puno. Pwede tayong magtanim pa ng mga ibang puno dito.
For you, mami. May balloons pa kayo. O, dahil dyan, kunin niyo na rin yung balloons niyo. So ngayon, mablindfold ko ulit kayo bago niyo mapuksan yung pinto.
Bakit?
Ah.
Ay, ko, aray ko. Bakit ulit na naman tayo?
Kasi may surprise pa ako sa loob ng, may surprise pa ako sa loob ng, ng pinto.
Ng bahay?
Siyempre, may regalo ako. Hindi lang basta may regalo ako sa loob. So,
Paano kung lalakad dyan? Ay, hi! Ay, sino yung nag-hi? Ay, may bisita ka? Ba't may bata?
ay.
May bisita ka?
Ah.
Ha?
No, wait, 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 wait! Oscar!
Hello?
Nangyari?
Hello?
Ano pong meron?
Ano to?
Sabi ni, sabi nung anak ko na nabili daw niya tong house.
Ay, hindi. Kami po yung nakatira dito.
Oo, kami pa nandito.
Oscar.
Kayo nakatira dito?
Opo.
Hindi.
Ano yung title na binigay mo sa akin?
Ha?
Ano yung titulo? Nakapangalan sa akin?
May ribbon pa.
<clears throat> Ba't may ribbon? Ba't may ribbon kayo?
O kasi sabi niya nabili niya to.
Naka-lock yung gate.
Yung surprise gift daw niya.
Hindi po. <laughs> Kami po nakatira dito. Nag-grocery lang kami. Nakita ko may ribbon na. <laughs> Tapos may ganyan. Ano nangyayari?
Sabi, ay, wala, wala, wala po akong kinalaman kasi pumasok lang po bigla kasi sabi niyo,
Anong meron?
Ano?
sabi niyo bahay natin to. Kaya sabi niya kasi, sabi, kasi sa surprise niya po ako, sabi niya may bago daw siyang bahay na bibili niya para sa akin.
May bahay ako sa rin.
Tapos nagpari, nagpalagay po siya ng mga ganyan. Bakit ganun?
Ay, kayo po nagpalagay ng...
Hindi, hindi ako. Kasi ang sabi niya, surprise gift daw niya sa mami niya.
Bakit ako? Sabi niya pa nga magbihis ako ng coat and tie para ano eh, para, hindi, hindi, para maganda yung, yung ano ko sa, sa surprise niya sa akin.
So, pina-prank mo ko, Aga. Pina-prank mo ko, no?
Ha?
Sorry.
Paano kayo nakapasok sa village? Nag...
Yun ang tanong ko. Kung hindi sa kay, kung, paano ka
Oh.
Sinurprise, sabi po kasi ng,
nakapasok doon sa gate?
Hindi, dito sa village.
Oo.
Mahigpit sila dito eh.
Taga rito ako.
Ah, taga dito rin po kayo.
Oo, taga rito.
hmm.
Kaya akala ko, nakabili siya ng another lot niya.
Ah, okay.
Kasi kakat...
Akala ko nabili niyo to.
Sorry. I really sorry.
Hindi po for sale ang aming bahay.
Gagi, nakakahiya kayo, mami.
Oh, sorry, sorry.
Wala na akong mukhang mapapakita niyan.
Prank ah. Kilala niyo anak ko.
Hindi po.
Oo. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Nakakahiya. I'm sorry, sorry po ah, kasi hindi ko po alam yung ginagawa ng nanay ko. Kala ko binili niya na yung bahay para sa... Iba pala may-ari ng bahay na to.
Sorry, sorry, sorry.
Ang awkward, gagi.
Sorry na lang ha. Kasalanan ng anak ko sa bahay.
Mm.
Yun, yun.
Na, sorry po ah, pas pasensya na. Ma gagi.
Ah, okay. Eh, ito po, kukunin niyo po ba itong mga to? Yung ribbon? Pakitanggal na lang po yung ribbon sa gate, tsaka to.
Tanggalin mo lahat yung kalat mo.
Tanggalin natin.
Mm.
Tanggalin mo lahat. Puro kakalokohan. Tanggalin mo lahat yan.
Ano ba't namumula na kayo?
Mumula ako sa galit nito. Mumula ako sa galit.
Galit kayo sa akin? Eh, sabi niya bibili tayo ng bahay.
Oscar,
Sabi ko, bibili tayong bahay. Ba't ako bibili?
Di ba sa...
Ang laki ng bahay ko.
taga dito po talaga kayo?
Ano, no?
Tatawag ako, tatawagan ko yung security. Paano kayo nakapasok dito?
Ang tawagan ng security. Taga rito nga ako. Eh.
Ba kayo? Ah, okay.
Oo. Akala ko lang nakabili nga siya ng another lot para sa sarili niya.
Ah, okay.
So, yun ang alam ko. Eh, siguro prank lang itong ginagawa niya.
Hindi.
Kasi hindi niya sila kilala.
Akala ko di ba bibi bibili niyo yung bahay? Sorry po ah, pasensya na po. Pasensya na po talaga.
Hindi po for sale yung bahay namin.
Sorry.
Oh, nakakay...
Pakitanggal na lang po yung mga ribbon.
Tanggalin mo lahat yung kinalat niya. Hindi, tanggalin mo lahat.
Nakakaiya It's a prank!
Tanggalin mo na lahat.
Kilala kasi natin. Hindi ko na kaya, sorry.
Sabi, yung aso tuloy ito.
Nakakaya pumasok kayo sa bahay na may bahay. Gagi.
Kilala mo siya? Si Aga?
Oo.
Ano na yun?
Nice meeting you pa dito.
Ay.
<laughs>
Ako po si Kira.
Ah,
Siya.
Anak ko po, si Kira tas si Oscar.
anak mo, ang ganda. Ang ganda. Anak mo pareho?
Wala ka ka talaga.
<laughs> Ginawa niyo pulang-pula yung mukha ni Mami.
Eh, gusto kong sumagot, hindi ako makapagsalita. Baka totoo yung sinasabi nila.
Ang ganda ng binaliktad natin.
Matrespassing ako.
Oo, delikado yung mapabarangay tayo sa ginagawa niyo, Mami.
Ay, matatawag na ako security.
Next time na bibili kayo ng bahay, alamin niyo muna sa owner kung binebenta yung bahay.
Nakakatawa talaga. Hindi nakakatawa.
Pero yun guys, it's a successful prank. And syempre maraming salamat kay Miss K. Uh, pinapahiram, pinahiram nila yung bahay nila.
No problem.
And kay Kira. So ayun guys, ito ang pinakamalalang prank. Grabe kita-kita yung mukha ni Mami. Pulang-pula sa galit na baliktad pa natin.
Ah.
Team Aga lang sa kalam, fifteen points. Team Gina bawi naman. Dapat ganito ka-extreme ha.
O, pamapamalo mo sa kanya.
Wala na eh, medyo wala nang kwenta mga pranks niya eh.
O.
Anong gagawin niyo dyan ngayon?
Pamalo mo. Pamamalo niyo kay Aga.
Papakain ko lahat sa kanya.
Congrats! Na-prank ang Team Gina.
Yung kamay ko meron press.
Congrats!
Ay, nako, sige, salamat. Naistorbo kayo dito sa anak kong loko-loko.
Okay lang po.
Mami, ano masasabi niya? <laughs>